Antakin niyo ah, sa estado ngayon na si Duterte, siya pa yung tipong nagyayabang, siya pa yung tipong, sige, hindi ako magagalaw ng I C C. Yan yung paniniwala niya eh. Alam niya sa sarili niya na wala na siyang lusot, wala nang makakatulong sa kanya. Meron pa nga ba? Naku, mukhang malabo na talaga yan. Pero ganyan, sa halip na magpakumbaba at harapin na lang yung kanyang kaso at patunayan sa korte na wala siyang kasalanan, eto, nagyayabang pa po. Anong sabi? Magkakabarilan daw. Magkakabarilan, magkakagulo, as if naman naandyan pa yung kanyang mga supporters. Kasi sa tingin ko naglalaho or unti-unti nang nawawala etong mga diehard na ito. Marami na po tayong nakikita online na nagsisisi na sa pagsuporta sa, sa mga Duterte. Gustong sabihin na itong si Digong, ayun nga, hindi siya kayang arestuhin ng I C C. Na kuno nga ay hindi interesado ang I C C sa kanya. Abay, kung hindi interesado ang I C C, ba't pa sila naandito? Alam, alam naman siguro natin si Digong na Disyembre pa lang ay nagsimula na ang masusing investigasyon. At uh, ang bali-balita nga, ngayon ay ready na daw yung warrant of arrest at anytime soon ay pwede na siyang arestuhin nga. Kaya abangan natin ang susunod na kabanata. Anong sabi dito? Former President Rodrigo Duterte asserts his intention to resist arrest. Okay, papalag. Hmm. Magkakaroon daw ng, ng people power. Abay, talaga lang. Ikaw ang ipagtatanggol ng mga kababayan natin na unti-unti nang nagigising dahil napakarami pong promises na lang si Duterte na hindi naman talaga natupad. Lalo na po yung build, build, build na akala mo talaga may mga nagawa sa kanyang administrasyon pero puro credit grabbing lang po ang nangyari. At kung titignan niyo po ang record, yung proyekto ng build, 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 abay wala pa ata sa ten percent ang natapos. O yan po ang pinagmamalaki nitong si Digong. Ang dami niya promise. Siguro matatandaan natin yung kuno ay five minutes na lang from, from Makati or from Quezon City to Makati, wala. Lalong lumala ang traffic. At marami pa pong iba na prinamis etong si Digong na hindi naman talaga natupad. Yon. Sabi dito, uh, pwede daw or magre-resist daw etong si Duterte nga. And uh, once or warns of consequences for those who would attempt to apprehend or to arrest him. Him. Um, meron daw hindi magandang mangyayari. So sa madalit salita, nagbabanta. Na akala naman niya marami pa siyang kaalyado. Siguro naman ay hindi lingid sa ating kaalaman na yung kanyang mga kaalyado ay unti-unti na rin natatauhan. Okay, dahil alam nila wala nang kapangyarihan ng isang Digong. During his presidency, Duterte faced criticism uh, for repeatedly instructing the police to kill individuals violently, violently resisting arrest. So pag siya ay nag-resist, uh, o di dapat, dapat ano daw?
Kill. Okay? Kill the individual. Sabi niya, yan yung order niya. E di kung mag-resist siya, e di baka gusto niya rin gawin sa kanya yung kanyang ginawa sa mga inosente nating kababayan. Karamihan ay minors na naging biktima ng kanyang peking war on drugs. Good luck, Digong.